Reyes pinabulaanan ang chikang nililigawan siya ni Bimby Aquino. Sa gitna ng mga espekulasyon na kumakalat online at sa ilang showbiz circles, tuluyan nang nilinaw ni Cassandra Ynares ang tunay na ugnayan nila ng bunsong anak ni Kris Aquino na si Bimby Yap. Matagal nang usap-usapan sa social media at ilang blind items ang umano'y panliligaw ng binatilyo kay Cassandra, ngunit ayon mismo sa dalaga, walang katotohanan ang mga haka-hakang ito. Sa isang panayam ng isang showbiz reporter, diretsahang tinanong si Cassandra kung may namamagitan ba sa kanila ni Bimby o kung nanliligaw nga ba ito sa kanya. Hindi nagpaligoy-ligoy ang dalaga at agad nitong sinagot, "No," sabay ngiti na tila ba amused pero klaro sa kanyang sagot. Si Cassandra ay anak ng prominenteng political couple na sina Mayor Junjun Ynares at Andeng Bautista Ynares. Sa kabila ng kanyang high-profile background, nananatili siyang grounded at tahimik lang sa isyu ng kanyang personal na buhay. Kaya naman mas lalong naging interesado ang